Kung masakit sa'yo, idol. Sige, tanggalin mo muna yung shoes.
Mga 3 years na.
3 years?
Hmm.
Paano? Sumasakit pa rin ba siya hanggang ngayon?
'Pag nilalaro ng basketball.
Ngayon, ano nangyayari? Paano siya?
Parang gumagalaw.
Tumatalon ka, pagtalon mo, pagbagsak mo, aray, masakit, ganon.
Hindi, 'pag patalon ako, 'pag patalon.
Paano? Yung papuwersa pa lang.
Hmm.
Okay, sige. 3 years. Sa hagdan ba, hindi ka nahihirapan?
Hindi na.
Okay, basta alam mo yung mali, may mali pag pumuwersa ka.
Mm, hmm.
O, sige.
Madalas kasi sumasakit 'pag tumatalon ako. Lalo 'pag isang paa.
Pag isang pa.
Hmm.
Ano ba nangyari sa'yo nung 3 taon makalipas? Tinuhod ka or na may na mga semplang-semplang ka ba? Basketball lang talaga.
Hmm. Na-twist siya ng ano,
Na-twist lang.
may sumabay sa akin dalawa, ta's natapak ko ng sorry.
May sumabay sa'yo dalawa na ilaga mo, bastos sila. Pagbagsak mo, bastos ka na.
Pilay.
<laughs> Pilay ka na.
Lumalagotok siya ng malakas.
Sa clicking, walang problema. Pero pag nag-click at may masakit, yan, may problema yan. Pero kung click-click lang, wala yan. The rain will stop blowing.
Makalaro pa kaya ako?
Bakit hindi?
Ayaw bumitaw eh.
Wala naman masakit eh.
Sayang bubong.
Wala nga.
Kaya matagal daw napahilot yan, eh. Akala niya wala nang pag-asa eh.
Grabe naman ang hangin yan.
Ta's nakita ko yung video niyo.
Open air kasi no.
Wala eh.
Nakakalaro yan, maglagay ka lang ng knee support. Tigas mo to. Tigas mo. Ito, ito, ito. Pag ito. Yan. Sipa mo. Isa pa. Okay. Roy, pinging bandage ano, Roy. Tignan mo ngayon, magtatalo ka dyan. Di ba pag pabuelo kang talon, doon sumasakit?
Hmm.
Lalagyan natin ng bandage. Pag ano, bili ka rin ng mga knee support.
Meron naman hindi ko lang nadala.
Nasaan? Hindi mo dinala. Ito, pansamantala. Ngayon, tsaka ka tumalon. Tsaka pag maglalagay ka ng bandage, lagyan mo ng bakante yung gitna, ha? Tanggalin mo to pag matutulog ka na, ha? Diyan na sila, Konsi.
Wala pa.
Tingnan mo, pumilo ka ngayon tumalon. Mm. Mm.
Makulit ko nga.
Ha? Oh, ano ngayon? <laughs> Alam mo ah.
Hindi ako nga yumuko.
Mm. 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 Okay, talon.
Ayun.
Champion. Kala mo ah, nawala na ng pag-asa ka lang, hindi na makakalaro eh.
Oo.
Okay, idol, pumili ka ng yung kaya nga na sinabi ko, minsan, may mga player na ano. Sige, thank you.
Thank you po. Thank you, Master.
O, yung gamit mo, iwan nyo na yan.